Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas gusto ang magtrabaho at makagawa ng bagong other income, matyaga sa mga gustong plano para makaunlad sa magagawang pamumuhay, at may ugaling mapagmasid para walang magawang pagkakamali, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong nakakausap, matapat sa pinagkakakitaan, hindi gagawa ng alanganin sa trabaho, maingat sa ginagawa at sinasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 28, number 22 at number 10. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Una lagi sa isipan na magawang masaya lagi ang pamilya, at matyaga sa mga ginagawa at laging inuuna na gumawa ng kasipagan, para mapanatiling may hanap buhay, ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, may takot na mawalan trabaho o mabalikan ng karma ng kamalasan, masinop sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at laging madisiplina sa mga ginagawa, at may mahabang pasensya, matahimik na araw ang gusto, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 23, number 15 at number 38. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maselang ugali sa trabaho, ayaw ng naaabala, at kung sa pera hanggat maari ay ayaw ng nagpapautang. Sa trabaho ang gusto ay dapat ay nasa maayos ang lahat.
Nang walang maging problema, at sa tahanan ay laging masaya ang pag-uusap ang gusto, hindi kagad magawang magtiwala sa mga bagong makakausap, at may katapangan ang pag-uugali, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang mga katawan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini, ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 19, number 25 at number 37.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa buhay, ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera, sa suhulan o sa pautang, pag may sinabi o naipangako. Sa pamilya, o sa kausap ay gagawin, ayaw na napapahiya. May ugaling maselan sa trabaho at mas gusto gumagawa ng mag-isa, hindi kagad nagbibigay ng kaalaman, maingat.
At ayaw ng mga usapang may kaiabangan, para hindi makakuha ng makakagalit na tao. Laging may pangarap na mabigyan ng masayang buhay ang tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 29, number 11 at number 34.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging may matyagang pag-iisip para makatupad ng mga pinapangarap sa buhay, at kung sa trabaho, ay may kahabaan ang pasensya sa mga gawain, at maingat sa pagsasalita ng walang makakagalit na tao, pero may matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung
Kailangan, maaruga sa pagkain ng pamilya, at sa mga pangangailangan, para mapasaya ang pamumuhay. Kung sa pera ay hindi magtitiwala kagad, maingat matyaga sa hanap buhay, at ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho. Inspirasyon ang pamilya sa mga dapat na magawa ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo, ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 19, number 20 at number 38.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto kung may ginagawa ng walang aabala, at may masungit na ugali, para walang umaabala.
Sa mga gagawin, at laging masaya ang pakiramdam dahil kumikita ng maayos para sa pamumuhay, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, sa mga dapat na gagawin ay mas gusto ang may plano, handa laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 39 at number 8 at number 22.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mabilis ang isipan para makagawa ng maayos na pamamaraan. Sa mga dapat na magawa sa trabaho ay maingat sa mga ginagawa, at kung nasa pamilya ay masayang mga
Uusap ang gusto, para laging may good energy na nabubuo sa pamilya, sa trabaho ay may plano para walang makuhang pagkakamali, uunahin ang mga trabaho kaysa magpataan, masaya sa mga ginagawa para makapagtrabaho ng maayos, maingat sa ginagawa at mga sinasabi sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 8, number 36 at number 19.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas.
Pagkailangan, at laging masipag ang isipan na makagawa ng bagong pagkakakitaan, may mahabang pasensya at madisiplina.
At hindi kayang makasama sa mga suhulan ng pera, ayaw ng mga usapang may mga biruan para makaiwas na may makagalit na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 15, number 20 at number 34.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matalino ang isipan sa mga ginagawa. At kung may naipangako sa pamilya, ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay sa tahanan, matahimik na
Trabaho ang mag-isa, laging gagawa na mapasaya ang pamumuhay, dahil sa mga ginagawang kasipagan, kung may sasabihin sa mga kausap, ay maingat at sa mga gagawin ayaw ng napapahiya, pinaplano muna ang dapat gagawin, at masinop sa trabaho, at sa pangarap na pagganda ng sweldo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 25, number 8 at number 16.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at masinop. At kung gagawa ng isang pangarap ay masikap para magawa, na may tuloy, at masaya sa mga ginagawa, para makaipon ng maayos na pera para sa buhay, maingat at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, ayaw lang ng mga usapang may kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, masaya ang aura dahil sa pangarap na maging maunlad ang ikakabuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn, ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 18 at number 31. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa sa trabaho at ganoon din sa tahanan.
At kung sa ugali ay masinop sa dapat na magagawa, at sa mga perang kinikita ay maingat, maingat sa buhay ng walang mapasok na suliranin, maaruga sa magulang laging handa makatulong, may ugaling mahaba ang pasensya, at hindi mo maasahan magbibigay ng mga kaalaman sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 14, number 29 at number 22.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga ginagawa at laging may isipang matalino para makagawa ng kasiyahan sa hanap buhay, laging masinop sa pera para makaipon, sa ikakaganda ng buhay pamilya, ayaw ng mga usapang kay abangan at kaberdehan, at mas gusto magtrabaho mag-isa. May malakas na pakiramdam sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces, ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 14, number 36 at number 29.